Hindi na lang eh. Sabi mo yan na yung ano.
Ito yung lupa nyo, mga Greenlanders.
Hmm. Sa'yo malaki yung ano dyan, Den?
Ba't hindi mo buksan bintana mo lan?
Saan dyan?
Para malinaw.
Doon daw banda sa kanila.
Yan. Sa kanila.
Oh, lupa nyo, mga Greenlanders, oh.
Ginagawa na. Gaganda to. Magkano na.
Ang
Ano na nga oh, nililinis na nga nila oh. Pinapatag na. Ibig sabihin, nakuha na. Nakuha na kasi yung mga yan oh, papatagin na. Nak-nak, baka magising ang di. Huwag niyo nababanggit yung pangalan ng mga yan. Ayan oh, pain.
Ayan oh, ganda oh. Ang sarap ma- ma- magtanim ng ano oh. Mga gulay ba yun? Gulay ata yung hawak niya. Sitaw na ano.
Hmm.
Sarap daw magtanim. Para akala mo sipag-sipag Farm, farm.
Gan.
Hindi pag kung may sarili kang sarap magtanim.
Dapat meron kang ano, hardinero.
Inaano na nila, pinapatag na yung lupa.
Mm.
Kasi ano na, kumbaga na nabenta, na ano, nakuha na.
Mm.
Hindi, pinipicture nila siguro yung saktong ano nila.
puro mangga, ang daming mangga, oh.
Hmm.
Dinidevelop na nga yan, oh. Yung inano na, oh.
Hmm. Hindi, yung akin doon, oh. Yun yung akin, yung may mga mangga. Ganyan yung kina, ano, kina Michelle.
Mm.
Yung may manggahan na sa, ano, sa